So daming kalakal nila dito na tinambak dito sa ano, sa northbound, kaya nagko-cause ng traffic din. Dahil dito ata nila pinapakilo. Ah, pinapakilo niya dito? Pinapakilo? Oo. Dapat gilid dito. So na yun, yun yung sasakyan kanina. Truck na yun, di ba? Yung kinargahan ng kalakal ay pinagbigyan, hindi tinikitan kanina. So bukas kung nandito pa uli siya ay ito yung titikitan namin. So pinagbigyan mo na ngayong araw na ito. So ito pa yung isang karga nila, oh. Yung galing sa sunog pa. Dito sa may ano, sa may Aroma compound. So dito, uh, junk shop metal yero, bakal, so dito nila pinapakilo. Kaya lang ay nagko-cause ng traffic dito, kaya uh, pinagilid muna namin to. So sana bukas uh, wala na ito. Yung nandito na kasi nag, uh, nagkaroon ng delay ng ano, traffic sa northbound dahil dito na sakop na nila yung isang linya. So galing po yan doon sa ano, sa may kabila sa doon sa nasunugan.